Ayun mga boss, may pumunta ditong customer galing pa Valenzuela. Pagawa niya. Oh, NMAX.
Flat seat.
Flat seat. Ayan. Boss.
Ilagay mo na lang yan.
Yung taga-baklas ko. Ayan, yung boss ko, boss. <laughs> Yung bago. Alam mo sino makabili nito? Ako lang.
Gagawin flat seat. NMAX version 2.
Ang gagawin natin ito, flat seat natin to.
有人。
No, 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 no. Yan mga boss, version 2 NMAX, ginawa ko na kay sir. Galing pa siya Valenzuela. Nakita daw niya ako sa Facebook. Agad-agad siya pumunta, nagpagawa siya.
Lalagyan na natin ng
Yan, binalot ko na ng ano.
ano.
Ang napili pala niya ng cover is GRP.
Teka lang, eh.
So yan mga boss. Tuwang-tuwa si Bossing sa upuan niya na sobrang solid ng pagkagawa.
Saksak mo yung ano yan.
Bukod pa dyan, binigyan ako ng tip 200 sa sobrang niyang tuwa sa motor niya. Ayan mga boss. Kung gusto niyo magpagawa mga boss, puntahan niyo lang ako sa Bangbang, Tomas Mapua. Yan mga boss, maraming salamat sa inyo. Sa pakipollow na lang and share para kumalat yung video natin, para marami tayong mapagawang motor. So mga boss, salamat sa inyo lahat. Sana po, kung sinong may mga sirang mga motor dyan na mga upuan, punta na lang kayo sa Bangbang, hanapin nyo lang ako, Ungo TV. Ayan mga boss, maraming maraming salamat po. Yan. Medyo mahirap din gawin mga boss kasi alam nyo, tinabas ko pa yung foam. Tapos, inilapat ko pa sa sobrang ano, talagang fit na fit yung pagkagawa. Kaya, siyempre, ginalingan ko na rin boss kasi siyempre, para maano yung customer natin, kailangan hindi magsisisi yung customer na magpagawa sa atin. Kaya, yan, talagang solid, solid yung pagkagawa. Kaya binigyan tayo ng tip ng 200 mga boss. Yan.
Saksak mo.
Mahirap naman siya gawin pero kaya mga boss. Tiwala lang. Tiwala lang yung mga customer sa atin para Ayun, maganda yung pagkagawa. Ayan mga boss, malapit na matapos. So yan, ibalot na.
Saan? Basan? Basan?
Ayun, sobra, solid.
Flat seat.
Grabe, tuwang-tuwa yung customer. Ayan mga boss, hinimas-himas ko pa yun. Sabay takip.
Shoutout Rafael Season.
Galing oh. <laughs> Yan mga boss.
Okay na yan.
Naghanap pa ako ng basahan para punasan, para malinis yan mga boss.
Ito guys, tapos na PRP,
So, tingnan mo naman, solid. Ah, suabe. Ayan mga boss.
flat seat.
Di ba?
Ayan mga boss. Oh.
Yan na. Pinasilip pa ni Omo TV oh.
Malupit, malupit.
Boss, tuwang-tuwa yung customer oh, mga boss. Oh.
Ayun may-ari oh.
Ayan.
Yeah, sir.
Yun mga boss, tingnan mo, solid. Di ba? Sarap. Ayan mga boss. Boom! Boom, pilaw-palo pa.
Okay dyan, oh.
Tuwang-tawa yung customer mga boss. Kaya, ano pang hinihintay nyo mga boss? Alat na! Kaya kung may mga sira kayo ng mga upuan ng motor,
Nahirapan ka ba, boss?
Sakto lang.
dalhin nyo na lang sa akin. Papagandahin natin yung motor nyo.
Yun, no?
Para, siyempre, para sa motor din nyo yan, hindi kayo puro sakay lang kayo.
Poging-pogi. Boss, picture ko lang, boss, ah.
Version 2.
Kaya maging maganda rin yung
Yan ang konting montage.
Version 2 yung motor niya, yan.
motor nyo. Ayan mga boss.
Ginawa natin flat seat.
Tapos na, yan. Tuwang-tuwa yung customer.
Seat cover.
Nagbigay pang ng tip ng 200.
Yan, kung sinong ano, gustong magpagawa, yan, punta na lang kayo dito sa Bangbang, Tomas Mapua.
Solid. Yan. Shout out sa'yo, sir. Taga Valenzuela. Shout out sa'yo. Maraming maraming salamat, sir.